510 learners mula sa Magsaggaw Elementary School sa bayan ng Panglima Sugala sa Tawi-Tawi sa Mindanao ang pinagkalooban ng Pagbabago Bags ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng OVP BARMM Satellite Office. Malaking tulong ang Pagbabago Bags sa kabataang Pilipino mag-aaral, lalo't may kasama na itong school supplies, dental kits at kapote. Ang inisyatiba ay bahagi ng Pagbabago Campaign, isa sa mga programang inilunsad ni Inday Sara Duterte nang mahalal bilang ika-15 pangalawang pangulo sa bansa. Laking tuwa naman ng pamunuan ng paaralan na nakarating sa kanilang komunidad ang mga programa, serbisyo at inisyatiba ng pangalawang pangulo. Naging matagumpay ang aktibidad sa tulong ng Ministry of Environment and Natural Resources Tawi-Tawi, Philippine Coast Guard at lokal na pamahalaan ng Panglima Sugala. Mula po dito sa Panglima Sugala, Tawi-Tawi, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.